Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome kayo sa aking channel at welcome din kayo sa ating challenge. Ito na yung pang-19 na araw ng aking challenge na talagang nagbanat ako ng buto, talagang naranasan ko maging construction worker, nakipagbanding ako sa lupa at kung ano-ano pa, sa mga basura, sa mga plastic, ayun, at ang dami-dami kong natutunan. At ngayong pang-19 na araw, ano ba ang aking gagawin? Ito na yung medyo malapit na malapit na talaga, at ito yung pahuli na ito sa ating pag-aayos. Ang susunod dito ay pag-aayos na, pagpapaganda ng mga lupa. Pero ito, kailangan munang alisin natin tong lugar na, itong area na to. Ayan. Ayan, ito ngayon ang gagawin ko sa araw na ito. Sayang naman dahil di ba, itong mga damo na to ay tumutubo rito, wala namang pakinabang, wala namang kalabaw na kumakain, hindi naman ako kumakain nito. Eh, ngayon, gagawin natin kapaki-pakinabang ang lugar na to. Tataniman natin, tatanggalin ko yung mga damong yan at tataniman natin ng mga gulay na mas kapaki-pakinabang at makakapagpalakas at paganda ng kondisyon ng katawan. Ayan, kaya samahan nyo ko sa aking pagtatrabaho dahil ito'y sisimulan ko na, na halos natanggal ko na yung mga damo. Yung pang 17 and 18 days na ano ko na yung mga damo doon sa lugar na yon at naging compost area na, maganda na yung lupa ron. Eh, ito naman ngayon. Okay, let's go, let's go, let's go. Samahan nyo ko sa pagtanggal ng mga damo nito at pagsapariko at pagre-recover ng mga lupa sa lugar na to. Ayan, let's go! Ayun, nakapag-lunch na ako at nagpahinga ng konti. At ngayon, sasabak na naman ako sa init dito sa aking tinatrabaho at pinapaspasan ko na to. Dahil kailangan na. Kailangan gusto ko ng, I'm so excited na makita ko na yung resulta nitong aking <clears throat> ginagawa. At ang susunod dito ay beautification na. Naayos ko pala ngayon. Pagpapaganda yan. Ito yung aking kalahating araw na pagtatrabaho. Ayan. So, ayan. Let's go, let's go!
Ayun, nagtanggal na ako ng aking jacket at shade kasi hindi na mainit at medyo umaambon. Ngayon, ayan, nakita nyo, nawala na yung mga damo, di ba? Wala na. Ang gagawin ko ngayon ay itong mga lupa, iipunin ko na doon para malinis. Lilinisin ko yung lupa, tatanggalin ko yung mga ano, plastic-plastic. Ayan, dami ko na natanggal na plastic pero meron pa yan. Ayan, gagawin kong healthy yung lupa, matanggal yung mga magiging dahilan ng pagpangit, pollution sa lupa. Ayun. Kaya ayun, ipunin ko yung lupa ngayon. Samahan nyo. Daming plastic, bubog, langgam. Hanggang ngayon may langgam dito na lumulusob sa akin. Pahinga muna ng konti. Medyo masakit sa bewang. <laughs> Yan. Woohoo! Ayun, natapos din ako ng aking panlabing siyam na araw <laughs> at medyo <coughs> medyo nakakapagod. Pero I'm happy, masayang masaya ako kasi malapit ko nang matapos yung aking challenge. <laughs> Ayun, para kong umakyat sa bundok. At tingnan nyo, ayan oh, nakita nyo yung accomplishment ko. Kanina, ang daming-daming damo niyan. Ngayon, ayun oh. Ayan, wala nang damo, di ba? At naipon ko na yung mga lupa, na-recover ko na yung mga lupa. Ayun, so ito yung aking panglabing siyam na araw at asa na yung mga damo. Ito na naman yung mga nakuha kong mga basura, ayan oh. Mga kalat-kalat, mga plastic, at ayun yung mga damo. Ito yung mga damo. Ayan. So, ayun. At yan ang accomplishment ko sa aking pang-siyam na araw <laughs> sa aking pag-akyat sa bundok. At ayun, sana'y, ano ba lesson natin? Ha? Ang lesson ay talagang tiyaga. Na-discover ko talaga na yung tiyaga, yun ang isang makakatulong sa'yo para magawa mo yung mga dapat mong gawin at para marami kang maging accomplishment. Kaya ayun po. So maraming salamat at patuloy niyo akong samahan sa mga susunod pang video. At kung merong bago dyan, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe and click the notification bell para sa mga susunod na video, updated kayo. Ayun, maraming salamat po. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye-bye, bye, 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 bye.